Sa buhay, may isang mahalagang tanong na kailangan nating itanong sa ating sarili. Gaano mo kamahal ang iyong sarili? Kung alam mo ang tunay na halaga ng pagmamahal sa sarili, hindi ka magiging kaibigan ng mga taong hindi nakakatulong sa iyong pag-unlad. Ang karamihan ng mga tao ay naglalakad na walang laman, walang pag-ibig sa sarili, walang kamalayan sa kanilang tunay na halaga. Bakit nga ba mahalaga ang pagmamahal sa sarili, at paano ito makakatulong sa iyo upang maging mas masaya at matagumpay? Sa video na ito ating alamin. Gaano mo kamahal ang iyong sarili? Dahil kung naiintindihan mo ang halaga ng pagmamahal sa sarili, hindi ka magiging kaibigan ng mga taong ganoon. Karamihan sa mga tao dito ay naglalakad ng walang laman. Wala silang pakiramdam ng sarili, walang pagmamahal sa sarili. Kapag sinabi kong pagmamahal sa sarili, wala itong kinalaman sa pagiging sikat, pera, mga material na bagay, at lahat ng negatibong iniisip mo. Walang kinalaman ito sa hitsura, walang kinalaman sa mga kotse, at anumang bagay na panglabas na akala ng iba ay magpapalalim ng pagmamahal mo sa sarili. Ang mahalaga ay ang malaman ang iyong halaga. Mahalaga ang sabihin sa sarili na hindi mo kailangang makasama ang mga taong ito sa ganitong uri ng kapaligiran para makita ang halaga mo. Mahal ko ang sarili ko kahit na hindi mo ako mahal. Naniniwala ako sa sarili ko. Alam ko ang aking halaga. Nandito ako at may layunin ako. Walang halaga ang pagkakaroon ng karunungan, kaalaman, Espiritwalidad, at pagmamahal araw-araw. Ako ay patuloy na nagiging mas mabuting tao, isang taong marunong magpatawad. Ang isang taong hindi marunong magpatawad ay lubusang nasisira sa isip at damdamin. Patawarin ang iyong mga magulang, patawarin ang sinumang relasyon na hindi nagtagumpay, patawarin ang lahat ng mga taong nakasakit sa iyo. Patawarin ang sarili mo.
Kapag sinabi kong pagmamahal sa sarili, hindi ito tungkol sa pagiging sikat, pera, material na bagay, o kahit ano pamang bagay na iniisip mong magbibigay sa iyo ng kaligayahan. Ang tunay na pagmamahal sa sarili ay hindi nasusukat sa hitsura, kotse, o anumang bagay na panglabas. Ito ay tungkol sa pagkilala sa iyong sariling halaga. Mahalaga ang sabihin sa sarili na hindi mo kailangang makasama ang mga taong hindi ka nakakatulong upang makita mo ang iyong tunay na halaga. Mahal ko ang sarili ko kahit na hindi mo ako mahal. Naniniwala ako sa sarili ko. Alam ko ang aking halaga. Nandito ako at may layunin ako. Walang halaga ang pagkakaroon ng karunungan, kaalaman, Espiritwalidad, at pagmamahal araw-araw kung hindi mo kaya magpatawad. Patawarin ang iyong mga magulang, ang sinumang relasyon na hindi nagtagumpay, at lahat ng mga taong nakasakit sa iyo. Patawarin ang sarili mo. Ang pagpapatawad ay ang pagbitaw sa pag-asa na ang nakaraan ay maaaring maging iba. Iniisip ng marami na ang pagpapatawad ay pagtanggap sa nangyari. Oo, tinatanggap na ito ay nangyari, ngunit hindi ito nangangahulugang tama. Tinatanggap na ito ay nangyari, at ngayon, ano ang gagawin ko tungkol dito? Ang pagpapatawad ay ang pagbitaw sa pag-asa na maaaring maging iba ang nakaraan. Nang natutunan ko ito, dinala ako nito sa susunod na antas ng pagiging mas mabuting tao. Hindi ako nagtatampo sa anumang bagay o sitwasyon at hindi ka rin dapat magtampo. Ito ay pagbitaw para hindi ka maging preso ng nakaraan. Ang buhay ay paikot-ikot. Anumang karanasan ang pinagdadaanan mo ngayon, hindi ito magtatagal. Dumadaan lang ito. Ang pinakamahalagang gawin ay patibayin ang iyong loob at magpatuloy para lumago ka at magpatuloy sa buhay mo. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa iyo. Ang mahalaga ay ano ang gagawin mo tungkol dito. Ano ang gagawin mo ngayon?
Kung nais mong magsimula sa iyong personal na kagalingan, kung nais mong magsimula talagang mag-enjoy ng masaya, matagumpay, at malusog na buhay, kailangang handa kang lumaban sa agos. Kailangan mong patatagin ang iyong loob. Habang ikaw ay nagbabago sa iyong buhay, isulat ang paglalarawan ng uri ng tao na nais mong maging. Ano ang mga bagay na kailangan mong mapagtagumpayan? Anong mga katangian ng iyong personalidad ang kailangang baguhin dahil ang mga ito ay nagiging balakid sa iyo? Ano ang iyong mga kalakasan? Suriin ang sarili upang malaman ang mga ito. Kailangan natin ng gabay. Maghanap ng mga pinagkakatiwalaang kritiko, mga taong nagmamalasakit sa iyo at nagmamahal sa iyo. Minsan, nahihirapan tayong tanggapin ang mga puna tungkol sa ating mga kakulangan at mga bagay na hindi natin nakikita. Gusto nating laging positibo ang sinasabi tungkol sa atin. Hindi tayo perpekto. Masakit ito. May kaibigan akong tapat na kritiko. Hindi ko siya gusto pero mahal ko siya. Hindi niya sinasabi ang gusto kong marinig, kundi ang kailangan kong marinig para ako ay lumago. Masakit, pero kailangan kong tanggapin ito upang mag-improve. Nagpapasalamat ako na mahal niya ako ng sapat upang isakripisyo ang aming pagkakaibigan para sabihin ang kailangan kong marinig, hindi ang gusto kong marinig. Ang pagtanggap sa mga puna at pagtutuwid ay susi sa pag-unlad. Sa bawat araw, tandaan na ang buhay ay isang proseso ng pag-aaral at paglago. Huwag kang matakot magbago at mag-improve. Ang tunay na pagmamahal sa sarili ay nangangailangan ng katapangan at pagtanggap sa sarili. Huwag kalimutang mahalin ang iyong sarili at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Sa bawat araw, tandaan na ang buhay ay isang proseso ng pag-aaral at paglago. Huwag kang matakot magbago at mag-improve. Ang tunay na pagmamahal sa sarili ay nangangailangan ng katapangan at pagtanggap sa sarili. Huwag kalimutang mahalin ang iyong sarili at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Sa bawat araw, tandaan na ang buhay ay isang proseso ng pag-aaral at paglago. Huwag kang matakot magbago at mag-improve.
Ang tunay na pagmamahal sa sarili ay nangangailangan ng katapangan at pagtanggap sa sarili. Huwag kalimutang mahalin ang iyong sarili at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang pagpapatawad ay ang pagbitaw sa pag-asa na ang nakaraan ay maaaring maging iba. Iniisip ng marami na ang pagpapatawad ay pagtanggap sa nangyari sa iyo. Oo, tinatanggap na ito ay nangyari, ngunit hindi na ito ay tama. Tinatanggap na ito ay nangyari, at ngayon, ano ang gagawin ko tungkol dito? Ang pagpapatawad ay ang pagbitaw sa pag-asa, sa pag-asang maaaring maging iba ang nakaraan. Nang natutunan ko yon, dinala ako nito sa susunod na antas ng pagiging mas mabuting tao, dahil hindi ako nagtatampo sa anumang bagay o sitwasyon at hindi ka rin dapat magtampo. Ito ay pagbitaw para hindi ka maging preso ng nakaraan. Ang buhay ay paikot-ikot. Anumang karanasan ang pinagdadaanan mo ngayon, hindi ito magtatagal. Dumadaan lang ito. Ang pinakamalaking hamon ay ang malaman na ang nangyayari ngayon ay bahagi lamang ng tinatawag nating buhay, at ito rin ay lilipas. Kailangang magpatuloy at magtuon sa pag-unlad ng sarili. Sinasabi ko sa iyo, may mga taong gagawa ng masama sa iyo. May mga mangyayari sa iyo. Ang pinakamahalagang gawin ay patibayin ang iyong loob at magpatuloy para lumago ka at magpatuloy sa buhay mo. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa iyo. Ang mahalaga ay ano ang gagawin mo tungkol dito. Ano ang gagawin mo ngayon? Kung nais mong magsimula sa iyong personal na kagalingan, kung nais mong magsimula talagang mag-enjoy ng masaya, matagumpay, at malusog na buhay, kailangang handa kang lumaban sa agos. Kailangan mong patatagin ang iyong loob. Habang ikaw ay nagbabago sa iyong buhay, isulat ang paglalarawan ng uri ng tao na nais mong maging. Ano ang mga bagay na kailangan mong mapagtagumpayan? Anong mga katangian ng iyong personalidad ang kailangang baguhin dahil ang mga ito ay nagiging balakid sa iyo? Ano ang iyong mga kalakasan? Suriin ang sarili upang malaman ang mga ito.
Kailangan natin ng gabay. Maghanap ng mga pinagkakatiwalaang kritiko, mga taong nagmamalasakit sa iyo at nagmamahal sa iyo. Minsan, nahihirapan tayong tanggapin ang mga puna tungkol sa ating mga kakulangan at mga bagay na hindi natin nakikita. Gusto nating laging positibo ang sinasabi tungkol sa atin. Sa huli, ang pagmamahal sa sarili ang magdadala sa iyo sa mas masayang buhay. Alamin ang iyong halaga, patawarin ang sarili at ang iba, at patuloy na mag-improve. Tandaan, ikaw ay isang mahalagang tao na may layunin sa buhay. Mahal ka namin at kaya mo ito.